Yan guys, no, kakain po tayo rito sa isang sangyupan ng isang malupit nating brad, no, sa Kapatiran Triskelion, no, kasama natin si Boss Champ Quadro Alas Casimero. In-invite siya rito para dito mag-dinner, no, sa business ng ating brad, no, na board member Tol Omel Ayuso.
Boss Richdon, Rich Don. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich, D-O-N, Boss Rich, D-O-N, Boss Rich, D-O-N. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich, D-O-N.
Kasama natin si Champ Quadro Alas Casimero.
Ito na ang pagbabalik ni Quadro Alas.
Ayun, no?
Kumapel lahat ng mga peking nag-aangas. Pinatunayan niya kung gaano man siya kalakas.
Sige po.
Oras na para iangat ang bandera ng Pinas. Hindi basta-basta ang kanyang pinagdaanan, kaya huwag umasta na siya ay pinanghinaan.
Sige po, ready po.
Ang balik ng kamao umahon. Oras na para iangat bandera Pinoy.
Ayan guys, no?
Siya si Casimero,
Okay po.
Idol, picture tayo dun.
Ayan, pinagkakagulo na po dito si Boss Champ Quadro Alas Casimero, mga kapatid. No, kahit saan mapunta talaga. Kahit saan mapunta po ang ating Boss Champ Quadro Alas Casimero, maraming gusto magpa-picture. Mga kabos, no? Boss Champ Quadro Alas Casimero, guys. Ayun, nagkakaguluhan po ng mga customer po rito sa garahe. Mga pag-aari po ni Tol Omel Ayuson.
Patawag po natin. Zero? Patawag si Bukas para kay
Text mo nga rin tol si ano.
Babalik, gugulatin ang mundo at muling maghahasik. Hinubog na panahon, buong buo ang loob. Sino pa humarang sa harap niya ay itataob. Walang tigil sa ensayo, may laban man o wala. Yan ang tunay na mandirigma, laging handa. Walang kinakatakutan kahit saan mang lugar. Mapadayo ay buong loob pa rin siyang susugal. Yan ang tapang na Pinoy, sa dugo ay may agimat. Lalong tumatapang habang dumadami pa ang sugat. Limitasyon ng katapangan ay hindi mo masusukat. Malumanay magsama.
Game tol, mga bawal.
Sa
Sa?
Yung mga...
Ah, pwede naman pag-usapan natin yan.
At kita, wala pa ang ganito sa Ormoc eh.
Ah, wala pa bang ganito?
Sir Rolly, sama ko po.
Sige na.
Ano daw?
Ay, dito daw.
Ito.
Oh, dali na.
Sige, one.
1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Malayo to sa syudad, no? Di ba?
Bukas na ako magpa-picture sa'yo.
Malayo sa syudad dito, no?
Hindi, malapit to.
Malapit lang.
Diyan lang yung munisipyo namin, no?
Bukas ako pa-picture sa'yo.
Guys, no, yan po yung kakasal bukas. Si Isprint.
<laughs>
O, boss niyan.
Best friend, clothing. Ayun, salamat pala, tol.
Brother.
Ah.
Wah, malakasan.
<laughs> Sabi ko, ay, nawala yung sapatos dito, ah. <laughs> Ba, yung ba?
Hindi, no, nabaha. Nabaha, oo. Tapos ang ginawa namin, sinail na lang namin.
Hindi umabot.
Naubos na rin.
Hindi umabot.
Oo, pinasok lang to.
Yung binili, sinama niya.
Sayang.
Eh, tol, ingat.
Kuya, ti. Eh, tayo natin na na Red Horse.
Ay, patay tayo. Eh, baka bukas pa yun.
Binayaran na namin tala kasi wala ka pa eh. Akala ko sagot mo daw eh.
Ay, oo nga eh.
Naunahan ko na siya eh. <laughs> Kasi sinagot din na doon na yung mga babae doon, sila Jeng. Ay. Bayad na naman lahat. Yung sa kabilang table, tsaka sa kabilang table. Oo, napakatindi mo talaga. Ay, para board member saan. <laughs> Picture tayo ng ano. Saan? Hindi tayo yung kita.
Yo, Quadro Alas, shoutout pala, Sanggupsal, Agwing. So, punta na kayo dito, masarap yung pagkain. Let's go!